Ang aking ulam, nilagang talong at okra. Huwag na kayong magtanong bakit ganyan ang pagluto. Eh, gusto ko ganyan. Joke lang. Gusto ko lang ganyan. <laughs> Ayan, may bagoong ako dyan. Sausawan. Yan. Yan, ang lam sarap. Mm, sarap. Kinuha ko na yung okra kasi malambot na yung okra. Yung talong na lang ang two years pa ata lalambot. two years. Tuna. Ayan, may ulam na ako. Ay! Ayan na yung ulam ko. Bagoong. Yeah, kain na na. Kain tayo ninyo. Ang sarap ng ulam ko. Simple lang yan, pero yan ang pinaka the best na ulam. Mm. Sarap. Mm. Sarap. Sarap. Mm. Solved na ako. Mm, sarap talaga. Mm. Mm. Huwag kayong mag-alala guys. Malinis yung kamay ko. Sarap. Sarap talaga ng ano, simpleng ulam. Sarap. Oh, solve. Mm. Mm. Init ng talong. Ay, oo. Ang init ng talong. Mm. Mainit ang talong. Diyos mio, Marimar. Aray, kung mainit. Ang init ng talong. Mm. Sarap. So, yun lang guys. Kakain muna ulit ako. Ubusin ko lang to. Mani, man, mainggit kayo. Tapusin ko lang yung aking masarap na pagkain. So, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you. Ingat po tayo palagi. Yay, bye-bye. Amoy bagoong. <laughs> Bye-bye. Ingat po tayo palagi.